Magtanong sa'yo?
Tatanong po.
Oo. <laughs> Single ba si ma'am?
Single po.
Ah, single. Ilan taon ka? sixteen?
No, twenty po. I'm twenty.
Ah, twenty.
Yes.
Hindi siya halatang uh, twenty guys eh, no? Para siyang ano, para siyang uh, parang parang sixteen, parang sixteen ano.
sixteen po. Yes. Maliit po kasi.
Ah, maliit. May lahi ba sila?
Wala po.
Wala, wala kang lahi. Parang, parang Chinese, no?
Ah, yung ano po, lolo, lolong, lolo. Pero feel ko po wala na po ako nakuha dun. Tan po kasi ako.
Ha?
So, Chinese po. Yung lolong, lolong, lolo ko. <laughs> Yung lolo po na lolo ko na lolo ko.
Lol. Ang daming lolo, ah. Ang daming siguro lolo.
Yun po.
<laughs> Oo nga, ang cute mo, meme, no? Ah, sabi mo kanina, saan ah, nag-model ka sa...
Ah, dati po ako nag-commercial. Nagtatry po ako mag-commercial. Kaso po, nag-stop na din po ako.
Nagtatry? Ba't ka nagtatry?
Ah, gusto ko po kasi maging artista.
Ah, gusto maging artista? Hindi, ah, ibig sabihin, nag-ano ka, nag... Ah,
Meron po, yung manager ko po kasi, ang sabi po, start muna daw po ako sa commercial video bago daw po ako sumabak sa mga ganon.
ibig sabihin, nag-audition ka.
Opo, nag-audition po ako sa Lucky Me Noodles po, sa Tide po. Pero hindi po ako nakuha.
Malay mo dito, pagkakataon mo na. So yun guys, oh, photogenic ni ma'am. Kita nyo naman sa mga pictures ko sa kanya, baka may mga kumuha na ano ka, commercial model. Ah, pwede sa pwede sa clothing brand. Mga clothing brand. Sa clothing brand guys. Sinong uh, gustong kumuha kay ma'am? Okay.
Available na po ako now.
Thank you kami ang princess.